Hello guys, tara, panoodin natin to.
Ang galing ng imahinasyon ni Kuya eh. Sarili niya lang disenyo. Uh, kahoy lang yung ginawa niyang cover. Ginawa niya yan para sa mga anak niya. Tingnan natin hanggang sa matapos. Pagyaman ko, yan na lang din gagawin kong libangan. Ayos na, kompleto na ang cover, tabas na lang. Bawasan ang mga sobra. At siguro kompleto gamit ko. Hindi ko kayang gawin to. Ang hirap niyan mag-design, no? Kakaiba talent ni Kuya, solid.
Okay na, makinis na. Lagay na yung motor. Daming battery niyan. Ganda ng mags niya, no? Quality.
Alright. Ito, manibela. Apple design. Hirap pupitin yan.
All goods na. Eh no, magana na oh. Pintura lang kulang yan. Apple iCar. Ganda oh. Mga ilaw-ilaw na lang lalagyan yan, L E D.
Yan, okay na mga idol. Sasakyan na nila yan. Ganda oh. Tuwang-tuwa ang mga bata. Ang galing ng naimbento ni Kuya oh. Sana all. Solid.